Magandang araw sa lahat na nanood sa aking video. Ito, nag-sign na na manganak ng ating baboy dito. Oh, ano na. Mukhang manganak na yata mamaya-maya. Ito yung inabangan natin ngayon. Kasi naka-schedule siya sa April 9. Oh, yan. April 9 ngayon. Nag-umpisa na siya na nag-ano na, na may sign na na manganak. Ito na siya. Nandito tayo, inabangan natin. Hinanda natin yung ating mga gamit. Handa tayo ng pagpunas at saka yung mga iba pang kailangan. Hinanda natin baka oras ngayon mga 10 o'clock ng umaga. Baka maya maya ng hapon siguro manganak na ito. Hindi na tayo alis kasi baka lumabas na yung biik. Sana maayos din yung kanyang panganak. Ito yung ano natin, pang ano na to, panglima. Ito na yung panglimang nanganak natin ngayong taon na to. Yung panglima natin nanganak dito sa ating maliit na babuyan. Parang hinihingal kasi mainit masyado ngayon. Hinihingal yung ating inahin. Kasi nag-sign na siya manganak. Nagkaskas na siya sa kanyang paa. Ito lang mga lodi ang ating shout out sa lahat ng ating subscriber dyan sa Bong Torres Arnaiz GBTV Pig Farming. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta sa aking mga video. Hindi ko na lang palang pangalanan sa lahat. Nagpasalamat ako sa lahat ng nanonood at saka yung nag-subscribe sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol, sa inyong walang sawang panonood sa aking video, sa inyong suporta. May ano tayo din, i-upload natin yung sa oras ng kanyang panganak mamaya pagkatapos nito. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol.